So good morning mga kapigmate. So last vlog natin ay sinabi natin kung kailan yung pinakamaganda na mga buwan na dapat may harvest ka kasi yung mga buwan na yon ay napakamamahal ng baboy mga kapigmate. So bago ang lahat, shout out nga pala sa aking kumpare na si Eric De La Torre po ng Tanauan, Batangas. Shout out sa pre. So ito nga pala mga kapigmate, pag-usapan natin ngayon yung mga buwan na dapat doon ka mamili ng biik. Kung mag-aalaga ka ng patining mga kapigmate, kung mag-aalaga kayo ng patining, isakto nyo sa ganitong buwan kung kayo mamimili ng biik. At kung kahit gaano kamahal mga kapigmate yung mga piglet sa gantong panahon o gantong mga buwan mga kapigmate, okay lang yan, walang problema kasi yung harvest naman nun ay talagang kikita ka. So ang mga buwan na to mga kapigmate ay July, August, September, October at hanggang November mga kapigmate. Yan ang mga buwan na yan na napakagandang mamili ng piglet mga kapigmate. Meron nagsasabi dyan na bakit ako mamimili kung sa buwan na yon ay napakamura ng biik o napakamura ng biik. Napakamura mga kapigmate ng baboy. Yung mga buwan na yun mga kapigmate, halos walang namimili ng biik. Kung i-ano ko dito sa lugar namin mga kapigmate, yung mga ganong buwan, lalo na yung July, August mga kapigmate, dito sa amin halos ipamigay na lang. Hindi naman totaling ipamimigay, yung ang presyo halos ipamigay na lang. Meron yan, tatlo 1,000, yung mga ganon, dalawa 1,000. Minsan pinapautang pa nila mga kapigmate kasi yung mga nag-aalaga dito ng mga baboy sa amin, lalo na mga inahin, pag alam nila mga kapigmate na mura yung bilihan ng baboy, yung mga biik nila or yung mga bakti nila, ibebenta na rin nila ng mura. Dahil sa mga panahon na yun mga kapigmate na nagsimula ng July, August, September, October, November mga kapigmate, hanggang ano lang pala, sorry. July, August, September, yung mga buwan na yan, tatlong buwan na yan, halat napakamura ng bilihan. Yun yung pinakasagad na napakamura ng bilihan. Dahil mura yung baboy mga kapigmate, yung mga nag-aalaga ng inahin, binebenta rin nila ng mura yung mga piglet nila. Kung dyan sa lugar nyo, lugar niya, lugar nung ano na umaabot ng 6,000, 5,000, 4,000 yung bilihan ng biik, sa amin mga kapigmate, ang pinakamataas na sa amin ng bilihan ng piglet ay 3,000 lang. Sa pagdating ng July, August mga kapigmate hanggang September, ang bilihan ng biik niyan 2,500, 2,000, may tawad pa yun ha. Kaya ako mga kapigmate nasabi na ang pinaka the best na mamili ng piglet ay July, August, September, October, November dahil ang harvest po niya mga baboy na yan na mabibili nyo ng bikti ng August, July, August, September hanggang November mga kapigmate ay kamahalan ng baboy. At yung mga nag-aalaga ng mga inahin mga kapigmate na hindi rin alam yung market ng pagbebenta ng piglet, yung dahil sa mura ng baboy sa ganong panahon, yung mga piglet nila mga kapigmate, ibebenta rin nila ng mura.
Kaya naman mga kapigmate, yung mga sanay sa pag-aalaga ng baboy, sinasamantala yung ganyan panahon mga kapigmate, yung tagmura yung baboy. Kasi sobra, sobrang mura ng baboy nun. At yung mga, kunwari, yung mamimili, yung mga farm, yung maramihan kung mag-alaga, sabihin natin na 100 heads, mga 50 heads, na gano'n na fattening ang kaya nilang alagaan. Sa mga buwan na yun namimili mga kapigmate, wala yung sablay mga kapigmate, may mga tao na silang namimili at talaga nang babarat ng mga small hog raiser mga kapigmate para makabili ng murang piglet. At ang harvest naman nun, dun sa talaga sila kikita ng gusto. Sa atin na medyo malilit yung ating mga babuyan mga kapigmate, minsan nasasamantala rin tayo ng ibang malalaking farm na sa atin kumukuha ng mga piglet para ibenta. Tapos tatawaran pa, alam naman nila na yung harvest nila ng mga piglet na pinamili nila o bibili nila sa atin ay tagmahal. Tapos kunwari tayong mga walang may alam sa pag-aalaga ng baboy kung kailan ang tagmahal mga kapigmate, bebenta natin ng mura. Kunwari sabihin na natin dito sa lugar namin ha, sabihin natin sa ganong presyo kasi mga kapigmate, mga August, July, August ang presyo na lang dito ng piglet mga kapigmate. 2,000, may 1,500 pa nga ganyan. Tapos pag, ano pala, sorry, pag July, 1,000, 1,500. Tapos pag August, mga 1,000 na lang, 1,500, ganun. So, ganun ang presyo. Kung yung presyo mo 1,000, 1,500, gagawin pa nilang 1,000. So, dahil yung iba na mga hog raiser dito mga kapigmate na hindi nila alam yung market kung paano nila may didispose yung mga alaga nila, once na may pumunta ng buyer, ang nasusunod na presyo mga kapigmate sa buyer. Yun ang based sa aking experience mga kapigmate sa lugar na to, hindi yung seller ang nasusunod magpresyo mga kapigmate. Ang nasusunod po sa presyuhan mga kapigmate sa panahon ngayon, sa panahon dito sa lugar namin, ay buyer po yung nasusunod na magpresyo kung magkano may bebenta yung piglet mo. Yung ibang buyer mga kapigmate, walang magawa kung magkano yung presyo ng ano nila, ng biik nila, kasi ang ano nila, ang gusto lang nila ma-dispose agad para maging pera ng mga pigmate. Kaya minsan dito sa lugar namin, ang ginagawa ko, pag may nakita ko nagpo-post ng murang biik, ang ginagawa ko sa kanya, sabi ko, tulungan ko na lang siya na magbenta ng piglet. So, kunin ko contact number niya, location niya, basta dito lang sa lugar namin ha. Tapos, magpapasend ako sa kanya ng picture ng mga piglet niya, saka ako magpo-post. Saka medyo tinataas ako ng presyo. Tapos sinasabi ko dun sa seller na yun na minsan, wag niyo po ibigay ng mababa yung baboy kasi hindi lang kayo yung malulugi. Lahat po dito sa lugar, kagaya nito sa amin, pag may nagbenta sa isa sa lugar namin na napakababa, so lahat na po yan ng mga nag-aalaga ng baboy na nag-aalaga ng inahin na piglet production ay bebenta na rin nila ng mura yung mga piglet. So hindi lang isa ang apektado nun, lahat po sa lugar nyo pag nagbenta kayo ng mura. So sa pagbebenta naman ng ganun mga pigmate, masasabi ko na hindi nyo masisisi yung mga nagbebenta ng mura at hindi ko rin sila kayang masisi. Kasi mga kapigmate, pag ganun talagang presyuhan, pag bumaba ng bumaba mga kapigmate yung presyo ng piglet sa lugar nyo, ibig sabihin wala pong namimili. Kaya po mababa ang presyo. Pero ang dahilan mga kapigmate nun kung bakit walang namimili mga kapigmate, kasi mura nga ang baboy. Yung ibang nag-aalaga ng baboy, yung mga nagpapatining, dahil mura yung baboy sa panahon na yon, hindi sila namimili ng piglet. At hindi sila nagpapatining kasi mura nga yung baboy na yon. Pero Yung malalaking farm o yung matatagal na mga nag-aalaga ng baboy mga kapigmate, alam na alam nila yung mga panahon na yon. Na pagtungtong ng July, August, September, October, November, dyan na po dapat kayo nag-aalaga ng fattening. Kasi ang harvest niyan mga kapigmate ay November, December, January, February hanggang March. Yan po yung harvest niyan. Hanggang March po ang harvest niyan. Pag namili kayo ng biik ng July, August, September, October hanggang November. Yon mga kapigmate. Sa lugar naman mga kapigmate na matataas yung presyuhan ng baboy mga kapigmate, hindi natin pwedeng ikumpara yun dito sa lugar ko na presyuhan ng baboy pinakamataas na 3,000. Ikukumpara ko sa Maynila na 6,000 ang bilihan ng piglet or 5,000, mga ganun mga kapigmate. Hindi ko maikukumpara yan mga kapigmate doon. Kasi kahit same lang ng price ng feeds doon sa Maynila o same ng price lang dito sa Bisaya, Negros Oriental, hindi ko pwede kumpara dito kaysa doon. Yung bilihan ng mga kapigmate ng piglet ha. Ang ano ko lang doon mga kapigmate, yung demand kung kailan talaga maraming nangangailangan ng baboy. Doon sa lugar na yun mga kapigmate, maraming tao, maraming lugar, maraming nangangailangan ng baboy. Dito sa atin mga kapigmate, dito sa Bisaya, kokonti lang, nag-o-overproduce tayo ng baboy dito. Nag-o-overproduce. Kaya yung panahon, may panahon tayong tagmura yung baboy, meron din tayong tagmahal ng baboy. Hindi kagaya sa ibang lugar na minsan halos hindi nagmumura sa kanila yung baboy mga kapigmate. So depende po yan sa demand talaga ng pag-alaga, demand sa pagbenta ng baboy, o demand sa kalakaran o sa dami ng nangangailangan ng baboy mga kapigmate. Kaya kung ako, ikaw nanonood dito mga kapigmate ha, ikaw na nanonood nito. Kung nagbabalak ka na mag-alaga ng baboy, so alam mo ba, kung alam mo na kung kailan ka dapat magsimula, kung kailan ka dapat magsimula na mamili ng piglet. So tandaan mo na to, tandaan mo, ilagay mo na sa kalendaryo mo ha. July, August, September, October, November. So yan, 5 buwan din po yan mga kapigmate na mura yung baboy sa mga panahon na yan. Pero dyan ka dapat mamili ng piglet kasi ang harvest mo niyan ay napakamahal na ng mga baboy mga kapigmate. So alam nyo na kung bakit marami na lulugi mag-alaga ng baboy mga kapigmate. So kung hindi pa, sasabihin ko na rin. Kaya po maraming nalulugi sa pag-aalaga ng baboy ay dahil yung iba po dyan na nag-aalaga ng fattening o nagsisimula mag-alaga ng baboy, kung kailan napakataas ng presyo ng bilihan ng baboy at alam nilang napakataas ng presyo ng baboy, doon magsisimula mag-alaga ng baboy.
So, isipin nyo ha, napakataas. So, sabihin natin napakataas ng bilihan ng baboy eh. Naranasan ko rin yung una kong pag-alaga. So, sabihin natin na magbigay tayo ng isang buwan at pinakamataas na bilihan ng baboy, February. So, February. So, ganun din ako nang una akong nag-alaga ng baboy. 2019, una ako nag-alaga ng baboy, 10 heads. 12 heads. Unang alaga ko ng baboy mga kapigmate na fattening. So, bilangin natin ha kung kailan natin na-harvestin nyo na. February tayo namili. Ibig sabihin, 1 month na yan, 1 month na yan since birth. So, February, March, April, May, June. So, June ako nag-harvest. So, tingin nyo, sa buwan ng June, kikita ba ako doon or hindi? So, doon mga kapigmate, so negative. So, negative po ako doon. Noong 2019 na nag-alaga po ako, so negative 6,000 po ako doon. Wala na yung pagod, tanggalin na natin yung pagod, yung mga hirap, yung gamot, yung vitamins, yung basta lahat na, tinanggal na natin, yung nagastos na lang natin para doon sa feeds. So, negative tayo, negative mahigit 5,000 yun. So, yun mga kapigmate, yun ang iwasan nyo na magsisimula kayong mag-alaga ng fattening kung kailan alam nyo na napakamahal ng baboy. So, number one, yun ang iwasan nyo mga pigmate. So, yun lang mga kapigmate, hanggang dito na lang ating vlog. So, ako nga po pala ulit si Janjerry Alto ng All About Pig Learning. Maraming salamat. Good morning, good morning.